Morning! Tapos na pong linisin ang mga iulam ng apo ko. Ayan. Yung kanina niluto namin bangus para sa amin. Ito naman para sa mga apo ko. Isasarsyado ko naman. Paborito doon yung sarsyado eh. Ayan, malinis na siya. Iprito ko doon sa kabila. Sa kabilang bahay nila. Ah, doon tayo. Tayo ron. Ay, lalagyan ko muna ng kamatis. Ah, panggisa. Ayan, sibuyas. Tapos, kuha tayong kamatis dito. Ayun, dalawang kamatis na. Da?
Kahit isang malaki.
Maliit lang eh. Tama na itong dalawa, no? Doon tayo sa kabila. Doon sa mga apo ko.
Sibuyas, yan.
Meron na sibuyas. Wala kasi yung daddy nila eh. Punta ng
Bukas ba yan?
bundok. Ay, bundok ng punta ng Baseco. Nag-swimming. Ay, nag-ano, namimili. Dito yung bahay nila sa kabila. Sa amin din ba, sakop din naman namin yan. Hanggang doon. Sa dulo. Aso niya. Diba siyang kulit? Bantatin siya. Siyan tatin ba? Ayan, madilim. Ito na. Dito naman yung kusina niya. Ayan, magluluto na tayo rito. Stand by. Hinuhugasan ko muna yung mga baso ng pinagkainan nila kanina. Bago tayo magprito. Ayan, dito bahay na anak to. Yun ang hilig na yun, mamimingwit. Okay naman kasi nakakapag-ipon sila ng ulam eh, mga isda. Marami, marami na rin siya naipon. Yan, nagluluto ako ng para sa mga apo ko. Mga YouTubers, stand by. Yan, nakasalang na po. Sarsyado yung iba, yung apo ko ayaw ng sarsyado eh, ayaw ng meso. Ihiwalay natin yung meso. Ilang piraso. Hindi pa siya ready eh. Konti pa lang. Mamaya pa. Habang nakasalang isda, re-ready na natin yung mga kamatis, sibuyas, bawang.
Dalawang kamatis. Yung iba, pag naghiwa ng sibuyas bawang, iniiwan na yung ano rito sa sangkalan. Ako hindi ganun, nilalagay ko yan sa plato. Para kung ano-ano na gamitin mo yung sangkalan, lagi siyang bakante. Kung wala ka nang hihiwain, pwede na. Bumibili ako ng kamatis sa Divisoria, 1 kilo ng 1 kilo. Tapos yun, binibigyan ko anak ko pagkakailangan ng nagluluto ng kinamatisan o sarsyado. Saka sibuyas, kasi sa talipapa, mahal ang mga sibuyas. Pwede na siguro to. Babalik rin muna natin itong ano. Ready na siya, oh. Ayun, ang ganda ng pagkakaluto. At sa kabila, ready na rin. Para yung forma ng siya, ayan, pumasok doon sa forma ng kawali. Kaya kinipihit ko siya talaga. Nakaforma siya ng maganda. Ngayon dito tayo sa sibuyas. Hugasan muna natin.
Pwede na. Magagawa naman tayo ng itlog. Itlog naman. Pwede na. Haluin natin. Ganda ng luto, oh. Ito gusto na ako yung tostado, oh. Ayan, oh. Tostado, tostado. Ayan pa isa. Tostado na siya. Ganda ng luto. Yan, gisa na yung ano, sarsa. Kukuloy natin. Naglalagay din po ako ng crackers para pampalapot. Konting crackers, ayan. Lapot na siya. Ayan, tikman natin siya. Ayan, okay na. Ang sarap. Ngayon, lagay na natin yung isda. Lalagay lang siya, hindi na siya dudurugin. Ito na ang aming sarsyado.